Hello mga kapets, kamusta kayong lahat? And for today's video, i-highlight ko sa inyo ngayon ang aking mga guppies. Ayan, so nag-breed ako ng guppy dati. And ayan, successful naman, nakapag-breed tayo ng maayos. At ayan, tingnan nyo, ang gaganda. Oh. Assorted yan ng mga male. So hiniwalay ko yan para maiwasan yung inbreeding. And dito magse-select ako ulit. Ayan, napaka-healthy ng ating tank, no? Tingnan nyo yung aquaticplants. Hindi siya masyadong maayos, hinahayaan ko lang na mag-float dyan at lumabong. Ayan, kusa naman lumalabong yan yung aquaticplants natin. Yan ang nagpo-provide ng oxygen dito sa ating mga tank. Ayan, ito assorted dyan. Nandyan yung mga male lahat. And ipapakita ko sa inyo dito yan, kung gaano sila kagaganda. Grabe, ang gaganda ng kanilang mga pectoral fin. Ayan, yung dorsal nila, napakaganda. Tsaka yung kulay. Lalo itong mga mosaic ko. Ayan yung Dumbo ear mosaic ko, ayan. Yung medyo bluish. Ayan, tingnan niyo yung palikpik niya. Dumbo ear yan, nasa juvenile pa lang yan, juvenile stage, hindi pa ganun ka-groom. Ayan, pero gaganda pa yan. Habang tumatagal, mas lalong gumaganda yan kapag nagmamature. And dito sa kabila, ito naman, ayan, punong-puno ng aquaticplants yung ating mga 5-gallon tank dito. And ayan, medyo maliliit pa yung mga guppy natin dito, pero makikita mo na yung mga male tsaka female, ma-identify mo na agad. And baka next week maghiwalay na ako dito, i-separate ko na yung mga male tsaka female, para maiwasan nga yung inbreeding and para rin mas mag-groom sila. So ayan, ibalik muna natin guys. Ito, ipapakita ko naman dito yung aking HB White. Yan, selected na yan, mga breeder na yan. And dito, i-highlight ko, i-zoom ko, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung HB White male natin. Ayan. Ayan, no. Pasensya na hindi ganun kalinaw, no. Pero ayan, kita nyo naman, di ba ang ganda. HB White yan mga kapets. And eto, pinagsama ko yung mosaic tsaka HB Pastel. Ayan. Dalawang male yan, HB Pastel tsaka mosaic. So, dito ipakita natin yung assorted. So, i-let go muna natin sila. And ito pala yung aking red lace. Ayan. Ito, breeder size na tong mga to. Adult na yan. And ready to breed na talaga to. Ang gaganda, di ba? Ayan, sobrang ganda ang gara ng kanilang buntot, no? Tsaka ang ganda na ng kulay, pulang-pula talaga. And ito naman yung ating mga HB Pastel. Ayan, may nahalo lang na HB Yellow dyan. And yung dalawa na medyo maputi tsaka may mga pattern, yan yung HB Pastel natin. And dito, meron din ako dito ang inaalagaang Koi Molly. Ayan, uma-acting na naman na nakabaluktot yung <laughs> male. So, okay lang yan. Kunyari lang yan, nagpapanggap lang. So, ito hanggang dito na lang muna yung aking video na to. And sa abangan nyo na lang ang aking susunod na update. So, salamat! Fish!